Sa upo ho naman tayo. Oho. Ah, nagkakailan din ngayon ang ating upo. Oh. Tara po. Panalo to. Oh. Patayo ang ating pong gagawin. Pagka ho naman siguro walang alog yung upo, ay siguro ho ay ano, hindi rin mayayanig. Sayang eh yung kinis. Wow, maliit-liit pare ari. May pangbukas, may pangmakalwa, oh. May pangayon. Pangkain po ba na isang pamilya, no? Tama-tama, yeah. Pangkain din ng isang magkakaibigan. Yeah, hindi lang pang pamilya, pang magkakaibigan pa. Mm. Yeah, oh. Naipa po. Nakatindig pala dapat. Meron pa sa mga taas, oh. Hindi ko po naman inaanong totoo yung lahatan. Oh. Pare, pwede na kaya? Pwede na, no? At gawa na kinukuha ko laang ay yung medyo ano na, para lagi po fresh. Itong isa maliit-liit, oh. Ay, maliit din po, oh. Yan, ito po pagka yung sinasabing hindi pa balag, oh. Yan, oh. May mga gasgas na gayan. Yun. Nakakalang doon natin kakalangan para hindi umuga. Hmm.
Yan, oh. Harvest, harvest po tayo. Ah, harvestin din ang damo din eh, oh. Mga sunod na araw po yan. Oh. Pati damo, harvestin. Kay KA BESTFRIEND. Ariga. Ay, pwede na rin. Mm. Are. Pwede ka na rin. Are. Pwede na rin, are. Mabigat din po palang upo. Mm. Ya, ya, ay, uuga pa. Sa mga ilalim po, mayroong mga natitira. Ayun ay paa, pagkakaganda nun ay. Oh. Upo. Ito daw ay pampagalang. Ito daw po ay pampagalang. Ang sabi daw ay, utoy, nangangain ka bang upo? Abay hindi, sabaw laang. Ah, ay, <laughs> kaya nga sabi nung nagtanong ay, upo, upo, oho. Yun po'y paggalang. Utoy, nangangain ka ba? Ay hindi. Sabi, sabaw laang, yan, ang sarap nga. <laughs> Ay hindi pa rin ang ano po. Ay, anong pagkasarap. Mm. Ba, ilang piraso din ho ngayon. Unti-unti na pong tumataas ang ano, ang harvest. Aho. Oh. One, two. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, disisite. Disisite piraso. Oho, meron pa ka din eh, ma, ano, dami pa oh. Ah, pagsunod ay lalo, nawari ko. Oh. Yung pa sa ilalim, oh, mukha naman maliit. Ay, malaki na rin, oh. Ay, maliit. Aray, oh. Ay, pag mamayang hapon ay may makakaibig pa ay, oh. Pwede na yung mamaya.
Ating ano po. Para pumantay baga yung bunga niya. Papalakihin natin ang bunga. Alin ba yun? Oh. Ito nga. Yo. Yan na po ating mga harvest. Oh. Pag napamisan na yun, ayos din. Oh. Sa ano ho naman tayo? Mustasa. Aho. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Tinangay ng hangin ng pusong naglalambing. Nanang nang ikaw ay dumating. Pangalis ano din po yun. Pangalis rin di. Oo. Mustasa. Kahit putik kakaunti baga, pag sabay-sabay ay ayos din. Malaking impact din. Hmm. Adi pag hindi nabili, dating pang ulamin, ano po yung iba ah. Aba. Hmm. Gara. Hmm. Gusto po nung, iba't iba din ho, ang gusto nung iba, malalaki. Yung iba gusto maliliit. Pero maibigay po naman natin yung order nila. Oo. At mapipili po natin ay. Malaki, maliit.
Repeat, tatlong kilo lang. Tatlong kilo ang order. Hmm. Sa ngayon po ay order pa ay ang ating na uh, ano, hindi pa uli nakakapaglako. Uh-huh. Ang mga bahay-bahay. Maglalako pa rin po naman pagka mapapasangat sa oras. Uh. Yari na po ito. Oho. Sa ibang ano po naman, maka, nakakaute-ute din po ah.